Ayan, good morning, good morning guys. Happy Independence Day. Andito tayo ngayon sa Luneta. Ayan. Ayan, manood tayo ng program ng Independence Day celebration dito sa Quirino Grandstand. Ayan.
Mangyaring magsitayo ang lahat upang bigyang pugay ang watawat ng Pilipinas. Maaari na po magsiupo ang lahat. Sumusunod ang pinagsamang banda ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas. Ang unang brigada sa Santacortang Gala ay pinangungunahan ng batalyon ng kor ng mga kadete ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas. Mula sa prestiyosong akademya, ang mga ginoo at binibining ito ang mamamahala sa iba't ibang sangay ng sandatahang lakas. Ikinikintal sa kanilang puso't isipan ng kagitingan, integridad at katapatan. Sila na sa hinaharap ay magiging kaagapay sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Sumusunod po ang mga kadete ng Philippine Merchant Marine Academy o P M M A, isang institusyon sa pangmataasang edukasyon sa larangan ng nabal na pinangangasiwaan ng pamahalaan. Maaari silang makapamili ng kanilang papasukang propesyon bilang Merchant Marine, kasapi sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard. Narito ang talupad ng ating mga kawal ng Philippine Army na lagi nakahandang maglingkod sa iba't ibang pamamaraan habang sinisiguro ang kalupaang teritorial. Isinusulong ang kaalaman sa pamamagitan ng Army Literacy Patrol System at iniaangat ang antas ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Ang talupad ng mga kawal ng Philippine Navy, ang nangungunang tagapagtanggol.
At tagapangalaga ng ating nasasakupang dagat. Nagsasagawa ng rescue at relief operation sa panahon ng kalamidad, kabilang na rin ang pangangalaga sa yamang dagat at kapaligiran nito. Naririto po ang talupad ng mga kawal ng Philippine Air Force, ang tinaguriang mga anghel na mapaglingap, tagabantay ng ating himpapawid. Sumusuporta para sa tactical air support at mobility para sa mga tauhan at kagamitan ng sandatahang lakas. Kanilang napatunayan ang kagitingan sa gitna ng mga labanan at sa pagsaklolo sa panahon ng kalamidad. Ang pangalawang brigada sa kasuotang Battle Dress Attire ay binubuo ng Special Operations Forces. Nangunguna dito ang Scout Ranger at Special Forces ng Philippine Army, mga individual na nakaangat ang kasanayan at sinusuong ang operasyong tulad ng Small Unit Operations mula Reconnaissance, Intelligence, Demolitions, gayon din ang Jungle Warfare at Conventional Warfare, mga operasyong kontra-terorismo, at iba pang mga pagbabanta sa pagsupil sa kalayaan at demokrasya. Sinusundan ito ng Special Operations Forces ng Philippine Navy, ang Naval Special Operations Command, Force Reconnaissance Group at Philippine Marine Corps. Sinanay ang mga unit na ito sa natatanging operasyon sa psychological at unconventional warfare, mapatubig, lupa at ere. Kabilang ang operasyong ukol sa reconnaissance, close combat, demolition, intelligence at underwater.
Bigat niya.
Ang magigiting na kasapi ng ating hukbong himpapawid ng Pilipinas, kinatawan ng iba't ibang pangunahing sistema na sumusuporta sa iba't ibang misyon ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas. Nasa ating harapan naman po ang mga tagapagpatupad ng batas at nagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan at nagsisiguro ng kaligtasan ng ating mamamayan at mga komunidad, ang hanay ng ating pambansang pulisya ng Pilipinas. Nangunguna rito ang batalyon ng mga kadete mula sa kilalang Philippine National Police Academy. Hinuhubog ang mga karakter ng mga kadete ito upang mamuno sa hinaharap ng nananaigang paglilingkod, karangalan at hustisya, gayon din bilang makadiyos, responsable at respetado mga public safety officer.
Kasunod naman ang Special Action Force na kilalang pangunahing maneuver unit ng kapulisan na nakatuon sa rapid deployment sa anumang lugar sa bansa, partikular sa mga sitwasyong may pambansa at internasyonal na implikasyon sa larangan ng kontra-terorismo, kontra-insurhensya, hostage rescue, civil disturbance management, search and rescue at iba pang espesyal na operasyon. Naririto rin po ang National Capital Region Police Office kaisa sa pagpapanatili ng kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng ating mga komunidad. Sumusunod ang mga tauhan ng P N P Aviation Security Group, Explosive Ordnance Division, ang Mobile Force Battalion, SWAT at Highway Patrol Group na tinaguriang The Guardians of the Highway. Nariyan din po ang P N P Search and Rescue Forensic Group at Civil Disturbance Management. Tapat sa kanilang tungkulin, patuloy na ginagampanan ng Philippine Coast Guard ang mahalagang misyon na protektahan ang buhay at ari-arian sa karagatan, ipatupad ang mga batas maritimo at panatilihin ang ating soberenya sa loob ng karagatang saklaw ng Pilipinas. Sa bawat hakbang ng kanilang marcha, tangan ng disiplina, lakas at kahandaang likas ng bawat tagapangalaga ng ating baybayin. Ipinamalas nila ang mataas na antas ng profesionalismo at disiplina ng Coast Guardian sa kanilang pinakamataas na anyong seremonyal. Ipinapakita ng kanilang presensya ang kakayahan ng Coast Guard na umangkop sa iba't ibang tungkulin. Mula search and rescue, pagpapatupad ng batas sa karagatan, pagtugon sa mga sakuna hanggang sa pangangalaga ng kalikasan. Sumusunod po ang mga kinatawan ng Bureau of Fire Protection sa pamumuno ni Fire Chief Superintendent Punto Maslang. Responsable ang ahensyang ito sa pagsiguro ng kaligtasan ng mamamayan sa pamamagitan ng pag-iwas sa konsentrasyon ng panganib at kapinsalaang dulot ng sunog. Bahagi ng pagsisiguro ng B F P ay ang pagtuon sa mga paalala at mga hakbangin laban sa sunog, ang edukasyon sa fire safety, fire protection at life safety systems. Ang Bureau of Jail Management and Penology o B J M P ay isang pangunahing ahensya ng pamahalaan sa ilalim ng Department of Interior and Local Government. Itinatag sa bisa ng Republic Act six nine seven five noong taong nineteen ninety-one, Ng B J M P na tiyaking maayos ang pamamahala ng mga kulungan sa lungsod, munisipyo at distrito sa buong bansa. Isinusulong ng B J M P ang ligtas at makataong pamamalakad sa mga pasilidad piitan sa ilalim nito. Pangunahing tungkulin ng ahensya ang pangalagaan ng karapatan at kapakanan ng mga persons deprived of liberty o P D L na kasalukuyang sumasailalim sa investigasyon, naghihintay ng hatol o sentensyado ng tatlong taon pababa. Higit sa pagbabantay, misyon ng B J M P na magsilbing tulay tungo sa pagbabago ng bawat P D L upang sila ay muling maging kapaki-pakinabang ng mamamayan. Sa bawat hakbang ng mga kawani ng B J M P, hatid nila ang diwang makabayan, makatarungan at maaasahang katuwang ng pamahalaan sa paghubog ng mas ligtas at mapagkalingang lipunan. Kinakatawan ng mga mahusay na sinanay na drug enforcement officers mula sa P D E A Academy, ang Philippine Drug Enforcement Agency ay pangunahing tagapagtanggol ng bansa laban sa iligal na droga. Sa loob ng dalawampu't tatlong taon, pinangunahan ng P D E A ang pagpapatupad ng mga batas kontra droga sa bansa sa pamamagitan ng pagbawal sa demand ng droga, pagpigil sa supply at rehabilitasyon ng mga biktima ng droga, at bilang pangunahing sangay ng pamahalaan sa kampanya laban sa iligal na droga. Nagmamartsa naman ang buong karangalan at disiplina. Bawat hakbang buong dangal na nakikiisa ang kalupunan ng Bureau of Corrections sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ngayong taon. Ipinamalas nila ang matibay na paninindigan ng ahensya sa tungkulin nilang pangalagaan at baguhin ang Persons Deprived of Liberty. Bilang isa sa pangunahing haligi ng Philippine Criminal Justice System, profesional at may integridad at taus-pusong hangaring makapagbago, isinasaalang ng Bucor ang pagsasakatuparan ng dalawang mandato nito, seguridad at rehabilitasyon. Sa ating kalangitan, mga kababayan, nakikita niyo ang mga sasakyang himpapawid ng ating sandatahang lakas at binibigay pugay sa mahalagang araw na ito. Kabilang po riyan ang S F two sixty Marchetti, T forty-one Mescalero, S seventy-five Blanco, S seventy-six Sikorsky at Sokol Aircraft. Naririto naman po ang mga sasakyan gamit pang gitna at pang humanitarian assistance and disaster response operation. Gayon din ang tauhang kabilang sa pinashal na unit at mga pang-suportang unit mula sa hanay ng uniformadong ahensya. Nanguna po rito ang ating uh, Chemical, Biological, and Radiological Nuclear Team ng Philippine Army, Ang ating uh, K I A, Light Tactical Vehicle at ang ambulance. Nasa inyo pa rin harapan ang search and rescue team mula po sa hanay ng ating Hukbong Katihan ng Pilipinas. Sumusunod po ang ating A P C o Army uh, Armored Personnel Carrier V three hundred at ang Fire Support Vehicle V one o V three hundred mula po sa Philippine Navy Marines. Nasa inyong harapan naman ang Light mula po sa ating Philippine Army. Inyo pong natutunghayan ang one oh five millimeter howitzers mula po sa ating Philippine Navy Marines. Narito naman po ang Atmos Self-Propelled one five five Howitzers. Kabilang pa rin sa hanay ng ating assets, nariyan mula sa ating Philippine Air Force ang Air and Missile Defense System, ang Command, Control and Communication Van mula po sa ating uh, Philippine Navy, ang Radial Hull Inflatable Boat mula po sa ating uh, Philippine Navy na bahagi pa rin po ng uh, para sa rescue missions. Sa hanay naman po ng ating pambansang pulisya ng Pilipinas, inyong natutunghayan ang Highway Patrol Group Motorcycles, ang Explosive Ordnance and Disposal, gayon din po ang K nine C B R N team mula po sa ating Philippine National Police at uh, SWAT. Nasa ating pa rin po harapan mula po sa Philippine National Police Maritime Group, ang High-Speed Tactical uh, Watercraft. Sumusunod po ang P N P Forensic Group mula po sa SOCO. Nariyan din po ang P N P Mobile Clinic. And of course, patrol car ng P N P. Ang Multi-Purpose Armored Vehicle and Commando V one fifty. Narito rin po ang rescue teams mula naman sa ating Coast Guard.
Nariyan din ang kanilang uh, watercraft asset, ang rigid hull inflatable boat. Nariyan naman ang ating uh, Bureau of Fire Protection, ang kanilang mga riders, ang Emergency Medical Service, ang B F P uh, Rescue uh, Truck, narito rin po ang uh, B J M P uh, Transport Vehicle at ang P D E A Multi-Role Tactical Vehicle. Mga kababayan, ating pong natunghayan ang ating sandaha, sandatahang lakas, ang pambansang pulisya, ang Tanod Baybayin ng Pilipinas, kasama ang Bureau of Fire Protection, ang Bureau of Jail Management and Penology at Philippine Drug Enforcement Agency, ang Bureau of Corrections, maaasahan, mapaanumang larangan, saan man at kailanman. Sila ang ating mga kaagapay upang mapanatili ang kaayusan, katiwasayan at kapayapaan sa buong kapuluan para sa isang matatag na kinabukasan ng ating bagong Pilipinas.